Hi everyone! Welcome to our new trail. Nandito tayo ngayon sa aming farm para mamitas ulit ng mga gulay na pwede naming gulayin. So guys, samahan nyo kami ngayong araw. It's 7 a.m. and hindi pa ganun kainit kaya magandang mamitas ng oras na to. So tara!
Lahat maraming ah.
Wow! Hinog na naman yung kalabasa. Pipitasin na namin to. Medyo hindi pa ganun kainit kasi it's 7 a.m. in the morning. Ganda oh.
Para isa.
Ah, tukay ko rin kalabasa.
No, yun, pibidyo yung kalbasa.
Laki na.
Hindi na ito. Ay, tama na.
May kumagat na.
Tres ang manguha. Ang dami ng ano.
Laing guyam?
Nanay. Ito mo yan, ang dami pang ibubungang yan.
Maliliit pa yung iba oh.
Ha?
Papalakihin pa.
Tatabasin na.
Bakit?
Ay, kumpay.
Ito yung kinakain ko ba? Ah.
Dami, yun. May bulaklak ng kalabasa.
No?
Ano?
Oh, mami, oh, may bulaklak. Aka na. Aka na. Wow. Nice. Ang dami na naman nating harvest na kibal.
Ah, abo.
Dami nga lang guyam. Ang dami naman dito sa part na to. Wow.
Ang dami.
Sobra. Ito.
Mga kami maghangol-hangol.
Ang daming guyam.
Oo, din.
Ito pa. Sa baba.
Ay.
Yeah, pinabas na nga.
Yes, may napitas ako. Yes, ito na yung napanguha namin, no? Dito naman tayo sa kabilang side. Let's see kung meron pang bunga. Meron pa dyan, mame?
Ang dami pa, oh.
Wow. Tabi po. Hitik sa bunga ang kibal. Tabi po. Ito, maliit pa.
Ay, din. Ah.
Mabilis pa lang, ano, madaling pabungahin ang kibal.
Mabilis ito lumaki. Ito ang kaya ito yung tinatanong ko.
So, kaya ito ang lagi yung tinatanim taon-taon.
Oo. Taon-taon.
Naman tayo sa kabilang side. Kailangan libutin gawa. Ang tanim nilang kibal ay hiwa-hiwalay daw.
Hiwa-hiwalay ang tanim. Hiwa-hiwalay.
Ito, meron naman dito sa part na to.
Ayan.
Ayun, ang dami. May nangangain lang ng ano, dahon. Ito, mother, oh. Yan, ang tataba. Yan, oh. Grabe.
Ang dami, oh.
Ang ganda.
Ang dami.
Tataba. Yun pa.
Ay, puno ng ating basket.
Papuno na, guys, oh.
Ay! Hanggang ay.
Kibal pa lang yan. Paano kung nagbungahan na din yung ibang tanim? Dami pa tayong maha-harvest. Ito. Kuhanin ko itong isa.
Ito pa, yan.
Ay, hindi marunong pumitas eh. Ito din. Mami, pwede na to, diga.
Oo, yan.
Ito pa, nakita din ako dito. Sa part na to. Daming guyam mo, guys. Tingnan nyo.
Ito kang sakit.
<laughs> Masakit mamitas kasi maguyam.
Oh.
Gotcha. Check ko dito kung meron pa.
Ere pa mo.
Ano yan? Ayan. Dami. Sabi po. Pero hindi naman maselan to yung kagaya sa kalabasa.
Hindi.
Kahit matapakan.
Ah. Mm.
Okay na.
Oh, may binhi pa rin. Ito. Mabit na yun. Ah, ito.
Tasin natin.
Ay, dahil pa sa likod. Ayun. Nagulang na. Ayan. Kabila.
Ito nga oh, pinapanguha ko din eh.
May itong bumunga. Ganun na ba? Sabi mo.
Ika to. Payat pa. Ito. Itong isang to.
Ah, hindi.
Ito pa guys oh. May natira pa dito. Pitasin natin. Ang daming guyam. Grabe.
Ito,
Ito pa. Tabi po. Ay, naiwan pa. Tabi po.
Namarites na ano.
Meron pa dito sa side na to.
Meron, isa, meron pa pala. Ayun, no, kabila pa rin.
Dito sa looban. Balik na natin. Tabi po. Ito.
Ah.
Bakit ginuguyam ang kiba? Hindi naman matamis.
Ay, awan. Ah, matamis. May kinukuha siguro mga kuha. Hindi sa ang panguha.
Tabi po. Check natin.
Hindi sa ang panguha natin.
At ang daming damo.
Ang dadaan.
Hindi na makita.
Mm. Oh, right. Mga gat.
Daming guyam.
Ah.
Meron pa dyan. Ayan, mami.
Ay, are. Pa sa baba, oh.
Sa baba. Yan. Wala na.
Ano pa?
Ayan, isang yun.
Yun, nagpa sa kabilang yun.
Sa kabila. Meron pa daw dun sa kabilang part na yun.
Ay, pupuntahan pa.
Lagay muna natin.
Ah, kakaunti na rin.
Ang dami na oh. Grabe. Kibal pa lang yan. Dami.
Ay, dapat lilibang sa kabilang yun.
Guys, oh. Ang ganda ng bulaklak ng kalabasa. Pitasin natin. Magugulay din natin to. Gotcha! Kuhanin natin yung ibang napanguha ni Marcy dito. Ha? Tabi po. Akin na de. Tabi-tabi po. Tabi po. Talbos ng kalabasa.
Ang basket.
Akin, dadalhin ko doon. Ay, bibitbitin ko na. Wow! Another kalabasa. Tsaka, pa pala may isa pa.
Nakita ko din eh, aking kinuha na.
Ito yung talbos. Another kalabasa.
Tama na ang buko, ang kuwan, ang pangunguha na rin.
And another kalabasa.
Talbo.
Meron din. Ayan, talbos ng kalabasa. Sarap nito. Hindi na kasya. Bibit-bitin ko na lang tong kalabasa.
Oo. Ba, marami pa pala doon kalbasa?
Ganito mo na lang yan, mother.
Siya itong gugulayin muna, oh.
Guys, so tingnan niyo. Sobrang dami.
Aba. Pag may tinanim, may aanihin.
Dami, oh. Wow.
May naani.
Good for tatlong bahay na to.
Oo.
Share, share. Nauli ang mga magkakapit bahay. Punta ako dito sa taas, guys. Ayun. Ang ganda, oh.
May bunga na diyan.
Bulaklak ng kalabasa. Nagugulay to. Wala. Wala pang buko dito. Bulaklak pa lang.
Alay, huwag na kuhanin.
Siya, wag na daw kuhanin. Ito ay puro kalabasa. Tatabi po. Ingat-ingat sa paglalakad at bawal daw matapakan. Mamamatay yung kalabasa. Tingnan ko kung may patola dito. Wala. Wala pang bunga ulit ang patola. Dito ako sa pinakataas na part and guys, tingnan nyo. Ito yung buong lupa na pinagtataniman namin. Sobrang laki oh. Yan. And sa sunod daw, puputulin itong mga puno na to para mas makapagtanim pa kami ng mas madami. Ito, abot siya dun. Ayan, yung palibot na yan. Pauwi na kami. Ito yung lahat ng na-harvest namin.
Ayan, let's go. Uwi na tayo.
Ha?
Tabi po.
May bungang dalawa, kinini.
Go, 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 Power Rangers. <clears throat> Ang banas. Grabe yung pinawis ko ah. Wow. Nakapangumpay na yung isa.
Oh, ganda ko, malandas ako.
Wow, ang daming kumpay. Meron pa daw kibal.